Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador.
Historiador.
Filipino. Ang pagiging isang kilala at kinakakatakutang distributor ng iligal na bato ay kadalasang gawain ng isang lalaki dahil nangangailangan ito ng matinding lakas ng loob, tapang at talino para masigurong tatagal ka sa negosyo. Kung hindi ka man makulong ay paniguradong todas ka kapag mamalasin ka at hindi na maaaring masalba ng iyong koneksyon at pera. Pero ganun pa man ay may mga babae pa rin malalakas ang loob na pinasok ang mundo ng sindikato at naging reyna pa ng pagbebenta ng iligal na bato. Siya, si Yu Yuk Lai, isang Chinese national na nagmula sa Hong Kong na nagdesisyong manirahan sa Pilipinas noong dekada 90. Bago pa man niya pinasok ang mundo ng iligal na bato ay naging negosyante ng mga cosmetics si Yu Yuk Lai hanggang sa dahan-dahan niya na itong ginawang front para sa isang malakihang kitaan ng negosyo. Ito ay ang pagbebenta ng iligal na bato. Nakarating sa radar ng mga otoridad ang gawain ito ni Yu Yuk Lai hanggang sa siya ay manmanan nila at kalaunan ay nahuli na nagbebenta talaga. Rason para ito'y maaresto. 1 kilo ng iligal na bato ang nahuli sa kanyang posisyon noong 1998. Rason para siya ay masentensyahan ng habang buhay na pagkakakulong sa Correctional Institution for Women noong 2001 matapos mapatunayan na siya ang isa sa mga mayor na supplier at financier ng ipinagbabawal na bisyo tulad ng ilang mga lalaking may katulad ng trabaho sa kanya. Si Yu Yuk Lai ay hindi rin huminto sa kanyang iligal na negosyo kahit pa ito'y nasa loob na ng kulungan. Tuloy pa rin ang mga maliligayang araw niya sa pagsupply ng mga iligal na bato sa kanyang mga parokyano sa pamamagitan ng mga kontak niya sa labas na nasa ilalim ng kanyang payroll. Hindi nakaporma ang patakaran sa bilibid na bawal ang paggamit ng cellphone kay Yu Yuk Lai dahil sa bayad na bayad nito ang ilang mga kurap na opisyal na siyang nagbabantay sa loob ng bilibid. Rason para libre itong makagamit ng cellphone para may pantawag sa kanyang mga tauhan sa labas para masigurong matiwasay ang kanyang pamumuhay kahit na siya ay nakakulong na. Kung kaya tinutusan niya ang kanyang anak na si Dexter para suhulan ng mga kurap na opisyal para mabigyan siya ng mga espesyal na pribilehiyo kagaya ng pagkaroon ng air condition sa kanyang selda, kusina na maganda para sa masasarap niyang Chinese food na niluluto at siyempre ang patuloy na pagkaroon ng cellphone para sa mga contacts niya sa labas para patuloy pa rin ang kanyang operasyon. May mga pagkakataong nire-raid ang kubol nito pero balik na naman daw sa dati makalipas lamang ang ilang mga araw. Wala mang pag-asa na makalabas pa pero tanggap na ito ni Yu Yuk Lai. Ayos na sa kanya ang may magandang sitwasyon sa loob ng selda dahil matanda na rin ito. Pero isa lang ang hindi nito inaasahan, ang mapapaaga ang kanyang pagpanaw dahil noong 2021, kasagsagan ng pandemya sa bansa ay isa siya sa mga ibinalitang natodas bunga ng pandemya.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, gusto ko lamang itanong sa inyo kung makailang beses ka na ba nagkaroon ng eksperyensya sa pag-ibig, masaya man o malungkot, na mapahanggang ngayon ay patuloy mo pa ring naaalala.
Heto na ang channel na tiyak namang magugustuhan ninyo dahil sa ito'y nagsasalamin ng makaranasan at eksperyensya sa pag-ibig kung saan ang bawat kwento ay 100% totoo.
Ito ang mga kwento ni Eduardo, kaya kung gusto mong ibahagi ang iyong karanasan sa pag-ibig, ay isend lamang sa Facebook page na ito, kaya panoorin na.
I-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell.
Nasa ibaba ang link ng ating FB page at YouTube channel.
Maraming salamat po!
Balik tayo sa Historiador Filipino.
Natapos man ang istorya ng buhay ni Yu Yuk Lai pero pinatunayan nito na kung ano ang puno ay siya rin ang bunga nang maugnay na naman sa bintahan ng ilegal na bato ang kanyang anak na babae na nagngangalang Diana Yu. Kung cosmetics business ang ginagawang front ng kanyang nanay noon na negosyo, sa kanya naman ay pagtitinda ng bigas. Tatalakayin natin yan sa susunod na episode. Si Yu Yuk Lai ay simbolo ng malalim na problema sa ilegal na bato at korupsyon sa sistemang penal ng Pilipinas. Bagamat siya ay natodas na noong 2021, pero nananatiling bahagi ng kanyang pangalan ang mga usapin ng VIP treatment at operasyon ng ilegal na bisyo sa loob ng kulungan at pag-iral ng katiwalian sa Bureau of Corrections. Sa kanyang pagkatodas ay maraming katanungan ang naiwan, hindi lamang tungkol sa kanyang mga kasalanan, kundi pati na rin sa sistemang dapat sanang magpatupad ng hustisya. Ikaw, naniniwala ka ba na may susunod pang maging kagaya ni Yu Yuk Lai? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.